Hey guys, I know medyo matagal pa ito ma-release sa market and siguro upon release, para sa mga enthusiast build lang muna. And may take a couple more years para sa mga budget builds or baka nga hindi ma-implement sa budget builds. What I'm talking about is CAMM two or Compression Attached Memory Module. Bagong module ito ng RAM or Random Access Memory. It was shown off way back twenty twenty-three and yung pinakaunang nag-utilize ng module na to is from Lenovo ThinkPad P one Gen seven, which is a laptop. It makes sense kasi mas manipis ang laptop, mas handy. So advantageous kung ilalagay mo siya sa isang laptop. Pero, last year, twenty twenty-four, M S I dropped a Z seven ninety Project Zero Plus na motherboard that utilizes CAMM two. Alam ko, Z seven ninety enthusiast board yan and medyo pricey ang mga yan. Pero this year, sa Computex, si Team Group nag-release ng ganito. A CAMM two module na ang ganda tingnan. Hindi dahil sa R G B pero ang linis lang talaga tingnan. I cannot imagine yung mga small form factor na build and nagre-rely sa air cooling. May utilize talaga nito yung space. Alam ko matatagalan pa yan, even yung mga clean looking motherboards, yung nasa likod yung mga cables, sa mga enthusiast builds mo palang makikita. Etong CAMM two pa kaya? I hope one day makakabuild ako ng ganyan or baka yung personal rig ko gawin kong ganyan. Kayo, sa tingin nyo, yan na ba yung papalit sa mga DIMM slots ng mga motherboards natin? Comment nyo naman yung thoughts nyo. Thank you for watching and hope you learned something. Bye!